Okay mga idol, kung napansin nyo, grabe yung tubig dito. Ngayon, gawa natin ang paraan para makalabas mga tubig na to mga idol. Ipakita ko sa inyo kung paano ang pagtanggal ng tubig na to. Kasi ito, tingnan nyo, maluwag oh. Oh, maluwag yan. Hindi mo pwedeng water pump dyan. Wala kang paglagyan ng tubig. Ang gagawin natin ay hanap tayo ng daan kasi ito malambot. Ngayon gawin natin para may ano muna natin yung ano, itong concrete barrier na yan. Yan mga idol, tanggalin muna natin itong mga poste. Nakaharang kasi sa ating dadaanan. Bago kayo pumunta sa mga putik na ganito mga idol, ano nyo, tukuran nyo ng bucket kung malambot ba hanggang ilalim. Ngayon, kung medyo matigas sa ilalim, pwede nyo lusungin. Kaya nito, inaano ko muna, kaya naman. Kasi matigas sa ilalim. Yan. Kaya, inano ko, nilusong ko. Pero pag yung napansin ninyo na hindi naman kaya, at malalim yung bucket ninyo, sagad na yung bucket ninyo, eh huwag nyo na gagawin. Pero pag sa ilalim niya eh, malambot, matigas, pwede yon mga idol. Yan. Okay mga idol, nalagyan ko na siya ng kanal doon, doon lalabas. Ngayon gawin natin, palabasin natin lahat doon. Ito ang sinasabi ko sa inyo na yung iba hindi ko ginagamitan ng bucket, natawa. Ito, ganito gawin natin ha mga idol ha. Kulungin natin yan para makuha natin lahat yung tubig. Panoorin nyo hanggang dulo mga idol ha, dahil mahaba tong video na to. Para malaman ninyo. Lagyan natin yan ng harang yan. Yan ang magiging magtutulak para makuha natin yung lahat ng tubig na to. Lumabas. Palabasin natin ha mga idol. Ganyan ang pag ano ng ano. Ayan. Okay mga idol. Ang mangyari mga idol, ganito gawin natin. Ito, kunin natin yung mga umbok na yan, ang lupa na yan para magamit.
Yan. Ganyan lang mga idol. Pag ganyan, yan, ganyan lang mga idol. Hilahin niyo yung lupa para mawala yung tubig, lumapit doon sa drainage. Yan ang tamang pag ano ng tubig. Pagtanggal. Pag ganito na hindi kayang water pump, hindi kayang maghukay kasi lalalim. Hukayan mo man yan sa gilid, saan mo ilalagay yung tubig? Malayo yung drainage. Oh. Kaya ito lang ang tanging paraan para makuha yung tubig lahat na yan, mawala. Yan, idol. Ganyan lang. Tapos, kuha tayo ng maraming lupa kung saan ang magandang ano dyan, makuha. Tayo. Kuha tayo dito. Kaya ito mga to, pwede na to. Pwede nang kunin to na pang ano. Yan. Para mayroon lang magamit. Yan, tanggalin yan. Oo. Yan ang magsisilbing ano niya. Yan mga idol. Para maharangan yung lupa na hindi bumalik. Yan. Yan. Ganyan mga idol. Kunin natin dito para meron tayong lupa na magamit. Oh. Okay mga idol. Oh, ganito lang ang pagtanggal ng tubig. Yan. Lahat ng mga ano yan, yung putik na yan, hilain nyo. Yan, palaging nakaharang ha. Huwag nyo palulusutin ang tubig. Yan. Tapos pinanggalingan natin na yan, oh, matutuyo na yan. Kasi wala nang tubig, wala nang putik. Madali na siyang matuyo. Ganyan ang diskarte sa mga pagtanggal ng tubig. Yan. Ayan o, hinihila nyo. Ipakita ko sa inyo yung tubig, mga idol. Oh. Di ba kayo na, ang dami. Doon pupunta lahat sa may, ano yan, may kanal dyan. Yung drainage na yan. Oh. Hilahin lang na ganyan. Yan, mga ano na yan, putik na yan.
Pagdating doon sa may ano, itong mga putik na to, itabi natin. Para pag umulan man, yung tubig dire-diretso na sa drainage, hindi na siya magpapanding dito sa gitna. Kasi lalagyan natin ng kanal din sa gitna na kahit kunti lang para yung tubig doon dadaan. Ayan. Ganyan mga idol ha. Sa mga nag-umpisa pa lang, kung problema kayo kung paano pagtanggal ng tubig, ganyan lang paraan. Dahan-dahan lang siya. Ayan o. Oh. Nandito na lahat. Papunta na doon. Nagkanal ako doon. Lahat ng tubig pupunta roon. Kaya mawala itong tubig na ito. Yan lang mga idol ang pagtanggal sa tubig. Ayan. May natirang tubig dyan kasi dyan sa lugar na yan, sa may billboard na yan, mayroong tubig. Lumabas siya. Pero ya, wala lang problema yan. Pag nagkanal tayo, lalabas lahat yan, mga idol. Mga tubig na yan. Ayan. Ilalagay na lahat ng putik na ito mamaya, ilalagay natin sa mga gilid-gilid dyan. Ayan. Para hindi na tumambak sa gitna. Ayan. Dito tayo maglagay ng kanal mamaya. Dito, sa parting to, kanalan natin ng maglagay tayo ng kunting daanan ng tubig para diretso dun sa drainage. Ayan mga idol. Ganyan lang ang process ng pagtanggal ng tubig mga idol. Oh. Lahat ng putik na yan, tanggalin ninyo. Kabigin. Kakabigin natin lahat yan hanggang sa madala doon sa pinakagilid. Para pag ano, hindi na siya mag-ano sa gitna. At matutuyuan din yan mga idol. Matutuyo din yan. Okay. Yan.
Ayan ito. Makapal ng ano. Pag makapal ng putik, huwag lang makalusot ha. Dito natin ilagay sa gilid yan, oh. Yan, sa gilid-gilid yan. Huwag harangan yung daanan ng tubig para umulan man, mayroong madaanan, hindi na magpapanding sa gitna. Yan. Yan lang. Para hindi na siya magpanding sa gitna. Oh. Yan lang ilagay ang mga putik na yan. Yan. Oh. Tapos, saka natin hilahin ulit itong mga putik. Pinanggalingan niya. Ayan, madali lang matuyo, mga idol. Diba? Wala na yung mga tubig. Napunta na sa drainage. Umulan man, hindi na siya magpapanding kasi gagawa tayo ng kanal na naka-slope papunta doon sa drainage. Wala ng paggawa, idol. Yan, mga idol, yan, matutuyo na yan. Madali na matuyuan yan. Kunting init lang, tuyo na yan. Oh, di ba kanina, puro tubig-tubig dito. Yan lang ang paraan. Oh, mga idol. Oh. Mga putik na to, maubos to. Pati yung tubig na natira na yan, mawala mamaya kasi dito tayo gagawa ng kanal. Oh, yan, dito sa lugar na to. Papunta doon, magko-connect sa may drainage. Lahat ng tubig, pag umulan, dito na dadaan. Hindi na magpapanding sa gitna. Okay, mga idol, God bless sa ating lahat.